Ayan guys, ito na nga pala yung huli namin. Nagpapatak pa si Papa. Pangunang pan daw pa lang to. Ayan, pain, pain, pa. Ayan. lang po muna. Mas maliit sa kanina guys. Ito yung kanina. So, ayan. Bako ko. mga panguna yun guys kaya makaak ulit balay

pandau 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 lang yo pandau pandau lang ulit Asoos, um, in so, ina tekekepeyang yeso, um, kasoos Magaspang pang na rin, ay tokalak, yoon, sidaole, yoon, saka pa, yonggal, Panda panda ulit, wala kang Na. Ayun. Dalawa. Ito pa isa. Laki ng aso guys, yung so, gaspang. Ito mo, kanina. Ito ngayon, oh. Okay. Oh. Mm -hmm. Okay, puni na rin guys Ayan na pala yung huli Em đừng mấy đậu pa to em to, bù cao đâu, cần đâu, anh đâu Cần đâu lắm

yong huh? Yung. Oh. Ah, so os. Ah, so os. Magagagas -ga pang. Magagagas pang. Medyo mahal. Guys. So Okay, punin po na rin ang so os. Ayun, may isda. May isda. May isda. Saan yun? Nasilawan yun. Nasilawan. Nasilawan. Ayun. Malaki yan oo oh. balay may boga o oh, may boga o oh, malaki-laki malaki-laki ito na siya ito na siya ayun guys ang okay. laki kaya pala guys ayun ayun natanggal ayun natanggal sabit. Nawala yung sabit. Na, na ano ata. Tingnan natin guys. Okay, yes. Ayun guys, oh. Uh, laki guys oh. Uh, napansin. Ayun guys uh. Ayan.